Oh, good morning mga master. So punta na kami sa ilog mga master. Punta na namin yung panggal. Ang oras po ngayon 6:20 ng umaga po. Punta na namin po. Kasama ko po yung kapatid ko. Medyo maaga pa. Medyo walking distance lang to po mga master. Malapit lang to sa lugar namin, sa bahay namin. Doon lang po yung bahay namin. No? Tapos dito lang po. Punta namin po ngayon mga master. So yun mga kamaster. Dito na kami sa ilog master. I-check na namin isa-isa yung mga panggal na nilagay namin mga master. So yung kapatid ko yun po. Dalawa po kami master. Tingnan namin yung nilagay kanila namin kahapon master. Yan po kung meron. Yan master. Ay wala. Okay ang master, isang araw. Wala talaga master. Wala. Next naman master, doon naman master oh. Tingnan naman namin yung isa master. Ay, may mga butas oh. May bago oh. May butas. Ito master, tingnan natin. Wala din master. Wala pa rin. Ang ganda-gandang pwesto, wala. Kami ngayon mga master sa second spot mga master. Check na namin po yung tatlong nilagay namin dito master. Sana meron. Oh, meron master. Ayan mo, meron. Okay na yun master. Isa wala. Meron na isa. Ay, may naghahukay pala dito. Hukayan. Meron. One. Okay na rin yan master. Tamang laki-laki lang siya. Hindi pa rin panahon ng alimango dito master. Hindi pa rin nakakachamba. Dati napakaraming alimango dito. Mga panahon pa na hindi pa nadidiscover master. Ay master oh, doon sa unahan po yan. Grabe po kalalim yun dyan. Dalawang dipa po ng lalim po niyan. Ilog na yun dyan banda master oh. Yung sa kahoy banda naka ano, slanting, malalim po talaga yun dyan. Marami na po yun dyan na ano, na disgrasya master. Ayun, meron naman isda master.
Oh, tatlong alimango na. Yan. Chamba kami dito sa spot na ito. Dapat dito na lang tayo naglagay, master, ng dalawa pa. Chamba naman, master. Ang ganda-ganda nung sa spot dun sa kabila. Naalala ko ga, dito kami nag-ano ni Papa La, oh. Nox, oh. Ayun, Nox, oh. Diyan kami naglagay, oh. Dapat naglagay pa tayo dun, oh. Babaw na yun dyan, eh. Doon lang malalim yung kahoy na yun, oh. Ayun, kahoy na yun, malalim yun dyan. Ayun, master. May dala pong chamba naman malaki-laki, master. Nakakatuwa naman yung sila Papa Mama, master. Dito, panahon dati, yung mga year 2004 o 2000. Daming alimango dito, master. Di pa ito na-discover dati. Kasi yung paningin nila dito ay ano lang, normal na ilog lang. Ayan, master, oh. Paningin nila kasi dito normal na ilog lang, basta sapa lang, ganyan. Walang laman. Eh, may nagano dito, sumubok maglagay ng isang bintol lang, master. Isang bintol lang. Paglagay niya isang bintol, kumakagat. Bawat lagay niya, kumakagat. Tapos malaki. Sa ilang oras lang nila na ano, 3 oras, 2 oras, puno kagad ng balde, master. Grabe yung panahon na yun. So ito po yung pangalawang spot, master. Yan. So sunod naman na spot ay pupunta natin. Kari naman natin. Medyo malayo naman man to, master. Yan na, master. I-ano na, takutin na namin to. Yan. Sa akin. 1 down. Ay, 3 down. Okay, master. Update naman mamaya. So mga master, malalim po talaga yung tubig na ilog dito, master. Nagpasok. Ay po kalalim, master. Yan po. Pupunta na po ng kapatid ko yung isa pang spot, master, na nilagyan namin. Yan po siya. Sana meron, master. Wala, Nox. Ha? Isa. Merong isa, master. Hugasan mo, Nox, mabuti. Yun, malaki-laki rin, master. Ay, tamang-tama pang ulam na rin, master. So yun po, oh. Yan. Chamba naman. Apat na, master. Ayun, master. Yan. Ito naman yung pang ilagay pa namin kahapon. Check natin. Ayun, meron, master. Yun.
Ayan master oh. Isang kamay lang master oh. Good size. Good size alimango. Hindi na good size talakitok master. Good size alimango. Yan master oh. Kinikinang-kinang na yun oh. Yan. Good size alimango. Kumagat din sa ganyan master. Ayan yung tulay master oh. Yung dinaanan namin. So ito pa master. Ay, hindi na ako magbaba. Ayan po yung nilagay namin kahapon master oh. Tingnan natin kung maka ano pa. May laman. Ito natin master, marami dito rin master. Maganda rin yung spot na ito master. Ngayon, tingnan natin kung may laman master. Ah, wala gid. Sayang. Wala master. Ganda pa naman spot dito. Walang dumaan na alimango master. Ah, yan pa master. Ito lang nilagay namin kahapon. Ay, maputik na. Isa, merong laman master, isa. Sabi ko na, dalawa dito eh. Diyan no. So yan master, yan na po yung huling panggal na kinuha namin. At ngayon po ay check natin po lahat. Parang naka-anim yata kami master. Pakita namin yung mga nakuha namin mga master. Kahit pa paano, matagal-tagal na kami hindi nakapaglagay master. Pero may kumakain din pala na alimango pa rin. So mga master, ito po yung mga lahat ng panggal mga master. So yung mga kuha namin, isa. Ito po, unang kuha. Dalawa. Yan. Dalawang master na. Dalawa. Dalawang wala. O, tatlo. Yan master, tatlo. Tatlo. Apat. Yan master, apat. Lima master. Lima. Yan. Lima. Anim. Na limango master nakuha namin. Yan. Anim. Yan po master. I-ano lang namin ito. Tatanggalin namin po. Ilagay namin po sa lalagyan po master yung mga nahuli namin. So, yan po. Yan ang kapatid ko, si Reynox. Pagod na pagod sa pagkuha ng mga panggal. So ngayon po, uwi na po kami mga master.
Ayan, uuwi na kami sa bahay master. Ang oras ngayon ito, mga 7 na po ito. 7 ng, oh, 7:15. Halos isang oras din po ng ano namin. Sa lakad pa lang kasi master, malalayo kasi master eh. So hanggang dito na lang po ang video master. Maraming po salamat at God bless you. Please like, share, and subscribe my channel. Thanks for watching mga kamaster.